Ha?
Ano ba? Pati ganun pa oh. Yan. Taas niya. Sagad.
Parang pwede na.
Pwede na?
Kung may sagad nito, okay na.
Ito metrohan eh. Pag-isuyo. Ah, sixty-seven.
Ah, sige, sukat mo dun.
Ginawa, ginawa ko lang seventy. Dito.
Hmm.
seventy. Dito. Ganyan. Tama, sixty-seven lang eh.
Ha?
sixty-seven ang angat. Short nga.
Ha?
Kuwan pa, sasabit.
Hindi, pwede naman.
Kunti.
Pwede naman, kunti, kung kunti lang, hihilahin na lang pag ano. Sabay atras.
Hindi, tama lang yan.
No? Pwede na siguro yan.
Kaya? Hindi, sa tie rod ko sinu sinukat eh.
Ha?
Sa tie rod ko sinukat.
Bar?
Hmm. Mababa yung tray. Kuwan, di ba? Oh. Tama nga.
Pwede na yan siguro.
Eh, kung angat kunti oh. May, may allowance pa.
Eh, hanggang dito lang ito. Sa sagad na lang. Hanggang dyan lang, oh.
Oh, sagad pa yan. Sasagad pa yan eh. Oh.
Hanggang dyan yan.
Oh.
Hindi, sumasukat.
Kailangan, maiksi lang yung ano natin.
Ha?
Kasi, ginawa ko seventy kasi dito yung kanina eh. Iksi, ganyan lang kataas. Diba?
Oo. Wala akong sabitan dito.
Kaya problema.
Hmm?
Yun lang ang problema. Ito, meron naman dito. Tanggalin lang to. Filter. Dito lalagay.
Ah, pwede dito yapos sa kabila din.
Meron dyan.
Ito.
Ah, dyan. Oh,
Pwede dito.
dalawang tanggal niya. Dito. Focus natin dito.
May kadena to.
Doblehin.
Hindi naman tanggal yan.
Ha?
Tanggal.
Kaya tayo ito?
Iwan ko lang. Dublihin. Duble ba?
Asa yung mga kadena mo?
Ha?
Asa yung mga kadena mo? Ayan na ba yun?
Dublihin ko. Tama na to. Maliliit no? Hindi na siguro maputol eh. Dublihin lang. Oh. Ganun na lang ba?
Yan, di na maano.
Parang, parang kaya na ito.
Ano?
Doble naman eh.
Ano to? Ilapos doon. Ilapos dito. Ang, ang angat niya, ganun lang oh.
Oo.
Kasi taasan niyo, wala, sabit na. Ganyan lang oh.
Sabit na.
Ito ejector, tanggalin pa din ah.
Hindi na.
Dito na lang.
Oo.
Ang connection ito. Injection pump.
Hindi na, isama na yan.
Sama na yan.
Ang tanggalin mo na, mga hose lang.
Ito, iwan na yan dito eh.
Sa labas na tayo magtanggal yan.
Sige. Oh. Ay, drain ko pala yan. Yung langis.
Ha?
Yung langis.
Langis?
Dito na sa dito na sa taas.
Oo. Hindi, sa labas na.
Oo. Tanggalin ko na lang yung ano, starter. Yung battery.
Start. Baterya, baka masagi ito bago.
Oo nga.
Butas.
Layo pa namang nabutas. Yung may-ari ito, nabutas lang eh. <laughs> Tanggalin ko nga yan. <laughs>
Bilisan mo, mag-aanalin na. Wala na kayo taga-video. Wala ka nang i-upload.
Ay, ayan, mamaya na pag naglambitin na yung makina.
Eh, gusto ko makuha ng habang nilalabas nyo dyan para makita ng boss mo.
Hindi, tawagan, tawagan lang kita. Ito, unahin ito tanggal eh.
Wala pa naman alas dos, alas dos mag-umpisa yun. Mag-aalas dos pala.
Unahin yung battery.
Ito, tanggalin pa.
Oh.
Ito, para sigurado.
Tanggalin na yata yan.
Tanggalin din.
Pwede mo siguro papalitan niya po yung parang may puso saging yan.
Antay.
Diyan didikit ito. Yung iba nga, bayaran eh.
Puso ng saging.
Bantayan yung tulad na, tulad yun sa motor ba oh. Yung malaki lang siya.
Hmm.
No.
Ito?
Oh.
Pwede naman.
Wala na yung ganyan-ganyan ba?
Wala nang hose.
Yung sabi kabuti.
Hmm. Kabuti ba? Kabuti.
Wala nang hose. Pero maalwan pag may meron dito eh.
Ah, malwan.
Maalwan. Kung dito parang ano eh, sakal.
Sakal. Saka yung hose, papalitan yan, butas yan eh.
Oo.
Yung hose na yan. Hose na.
Hinatala.
Oh.
Oh.
Wala, ang kapal.
Sahal.
Yes.
Yan ba?
Baba mo natin na lang.
Oh. Wala, iyak yung may-ari niyan eh. Wala pambili langis.
Kahoy lang mo kaya kaya dito.
Hindi. Pero di na tayo makaano sa kuwan, sa langis.
Ha? Hindi. Kaso dito mataas muna.
Ah. Saan ba yung langis?
Kakalsuan daw ng mataas.
Taas natin dito.
Oh. Tapos kahoy din. Sorry. Yan. Tapos yung sa likod,
Dito sa likod naman.
kahoy din. Kung ganyan lang muna, ihangin natin.
Ha?
Habang mag-drain tayo.
Teka.
Yan.
Sige, baba ko konti. Ipa. Oh, na.
Yan na. Hindi na yan. Tapos wala nang puwersa doon sa taas. Yun. twenty-four ata yan. Ano? Oh. Oh. Tama naman yung bomba. G. Nasa gitna yung G. Pag, oh, pagdating dito, oh, nasa baba naman yung Y.
Ay, may mga letter pala yan.
Hmm.
Hindi naman na gitna. Ito rin, timing niya, oh. Nandito naman yung X, ang layo. Oh. Ba't tumalon kaya yan? Wala naman dagat dyan.
Mag-dive. Mag-dive.
Langis lang yan dyan eh. <laughs> Ikutin nga natin. <laughs>
Ikutin mo yung alin ang kalog-kalog.
Yan, tinanggalan namin yung head. Hinanap pa namin yung masintro yung timing.
Bago baklasin. Pero maingay dito. Parang main bearing ata padots, no?
Oo.
Main bearing na siya eh, oh. Sana di natamaan yung sigunyalan para madali ang ikabit. Pag natamaan yan, dalhin yung block doon sa ano, machine shop.
Oo.
Di man natama. Yan ang ingay oh. Parang lansing din sa ilalim. Hmm. Yun ang sinasabi ko sa iyo, Papa Dots.
Ha?
Yan ang sinasabi ko sa pag-ikutin ba. Maano siya. Ito kaya, gawin natin kuan.
Ano yung sira dyan?
Ano may kulay dilaw?
Ay, yan ang sira, yung dilaw.
Tanso.
Tanso. Ano pa?
Ito.
Main bearing ka mo?
Ito pa, ito.
Magsalita ka na ng padot. Video yan eh. Anong sira?
Ah, main bearing.
Ni-interview ko sila. Ito yung mga mekaniko. Nag-interview ako. <laughs> Ay, ano ba sira dyan?
Ito. Yung dos. Tsaka to lahat, li, ano, oh, may gas-gas, oh.
Dos?
Pero yan, oh.
Ano gagawin dyan?
Kung kaya to sa liha, liha to. Pero kung dito kaya sa liha, oh.
Diyan sa machine shop.
Machine shop. Yun na ang diferensya.